Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kapag narinig natin ang salitang propeta, ano ang unang pumapasok sa ating isipan? Marahil, para sa marami, kapag narinig ang salitang propeta, ang unang papasok na salita rin ay Biblia. Sa Biblia matatagpuan ang mga propeta. Marahil tama kayo, bakit kamo? Dahil sa lumang tipan, ang pinakamalaking bahagi ay tinatawag na aklat ng mga propeta. Naroon si Propeta Isaías, si Propeta Daniel, si Propeta Ezekiel, at marami pang iba. Kaya nga, sa mga propesiyang ito, namulat tayo na lahat ng propeta matatagpuan lamang sa Biblia. Subalit, ang hindi alam ng marami, tayong lahat, noong tumanggap ng sakramento ng binyag, ay naging propeta. Bakit? Maalala ninyo, kapag kayo ay nagpabinyag ng inyong anak o di naman kaya tumayong ninong at ninang sa binyag, mismo ang katekista ang magsasabi at magpapaalala na ang isang bata na bibinyagan, ang isang taong bibinyagan, maliban sa nililinis ang kanyang kasalanan, nagiging anak ng Diyos at kasapi ng simbahan, ipinagkakaloob, iginagawad sa taong iyon ang tatlong misyon na pakikiisa natin sa misyon ni Kristo. Ito'y walang iba kung hindi ang pagiging pari, ang pagiging hari, at ang pagiging propeta. Sa madaling sabi, tayong lahat na binyagan ay tinatawag na maging propeta. Ang magpahayag ng mabuting balita, ang magpahayag ng kabutihan. Kaya nga, maraming mga magulang hindi nila namamalayan, naging propeta na sila sa kanilang mga anak. Halimbawa, mga magulang, kapag tinuruan nyo ang inyong mga anak na maging magalangin, lalong-lalo na kung may makausap na matatanda, ang sumagot at gumamit ng po at opo, Ikaw ay naging propeta sa iyong anak. Bakit? Dahil tinuruan mo sila ng kabutihan. O di naman kaya, kapag tinuruan mo ang iyong anak na maging tapat, na maging masipag, o di naman kaya maging mapalapit sa Diyos, magdasal, magsimba, maging masunurin sa kanyang utos, ginagampanan niyo, mga magulang, ang pagiging propeta sa inyong mga anak. Subalit tatandaan rin natin na ang gawain ng propeta ay hindi madali. Yan ngayon ang ipinarating sa atin ng tatlong pagbasa ngayong linggo, na tayo bilang mga tinawag na propeta ay may dadalhin at aalalahanin. Ano-ano ang mga dapat nating isaalang-alang at aalalahanin bilang mga propeta? Una, mahirap ang misyon na ating tatahakin. Yan ang napulot natin sa unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel na siyang napakinggan natin. Sinabi sa unang pagbasa, mismong kapanahunan ni Propeta Ezekiel, na sa kanyang pagpapahayag, makakaranas siya ng mga tao na papahirapan ang kanyang misyon. Nang inutusan siya ng Panginoon, sabi niya, tao, susuguin kita sa Israel, sa bansang Suwail, sapagkat mula sa kanilang ninuno, naghihimagsik na sila sa akin hanggang ngayon. Matigas ang kanilang ulo at walang pitagan. Naroon minulat si Propeta Ezekiel ng Diyos na ang kanyang tatahaking misyon ay mahirap. Yan rin minsan ang ating napagdaraanan bilang propeta sa mismong sarili nating tahanan. Suriin ninyo, lalong-lalo na sa mga nanay na nandito. Pinagpala ka kung dala mong iyong asawa. Pinagpala ka kung dala mong iyong anak. Subalit hamon at hirap palagi ng isang nanay na ano, akayin ang kanyang asawa, magsimba, magdasal.
Nais mong magpahayag ng mabuting balita, nais mong mailapit ang iyong mahal sa buhay sa Diyos, subalit hirap kang akayin sila. Kaya nga sinasabi na ang pinapansang mabigat na krus sa balikat ng mga nanay ay unang-una ang kanilang asawa na hindi nila maakay magsimba. Minsan pa nga, hindi lamang mga asawa, dagdag dyan minsan ang mga anak. Bakit? Dahil habang bata ang mga anak, madaling akayin, madaling isama. Pero habang lumalaki ang mga anak, lumalaki rin ang sungay. Hindi na nagiging masunurin. May sarili ng pag-iisip, may sarili ng desisyon, pero yan, naninirahan pa rin sa iyo. Ikaw pa rin nagluluto, ikaw naghahanda ng makakain. Pero hindi mo maakit mapalapit sa Diyos dahil yan ang ibinababatid sa atin sa gawain ng pagiging propeta. Sa misyon na iyan, mahirap ang tatahakin. Ikalawa na minumulat tayo. Bilang propeta, marami rin naman tayong kahinaan at mga pagkukulang. Subalit alalahanin natin na ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng lakas. Yan mismong napakinggan natin sa ikalawang pagbasa liham ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Anong napulot natin dito? Sabi sa liham, tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Ang propeta ay hindi kumukuha ng ganang lakas niya. At ang Panginoon kapag humihirang ng propeta, hindi inaasahan yung mga magagaling, yung mga matatalino. Bakit? Dahil ito tatandaan niyo, ang matalino at magaling, kapag nasa rurok ng kanyang tagumpay, sasabihin sa kanyang sarili, nakamit ko ito dahil sa aking kakayanan, dahil sa aking talento. Subalit ang mahina, kapag nakamit ang rurok ng kanyang tagumpay, Palagi niyang aalalahanin, hindi ko nakamit ito kung walang biyaya at grasya ng Diyos na siyang tumulong sa akin upang makamtan ang tagumpay na ito. Kaya yan rin ang ating aalalahanin sa pagpapahayag ng kabutihan, sa pagpapahayag ng mabuting balita. Huwag mong asahan lang ang iyong talino't galing. Umasa ka sa Panginoon na magbibigay sa iyo ng biyaya, maging lakas ng loob kung ano ang sasabihin na kabutihan at pagpapahayag ng mabuting balita. Ikatlo na binibigay sa ating aral ngayong linggo, sa ating pagganap bilang propeta, napakinggan natin sa Ebanghelyo katulad ni Jesucristo, mayroong tatalikod at magagalit sa ating pagpapahayag. Lalong-lalo na kapag ang pinagpapahayag natin ay katotohanan. Lalong-lalo na kung ang nais nating iparating ay ang kabutihan. Halimbawa na lamang, marami sa inyo hanggang ngayon may mga pinapasukang pagawaan, nag-oopisina, nagtatrabaho. Huwag niyong sabihin sa akin, lahat ng kasama niyo doon, banal, santo, hindi nagkakasala. Minsan may kasama ka talagang sa opisina na gusto mang gumawa ng kabutihan, ang taong ito o mga taong ito ang dahilan ng kasamaan. Naalala ko minsan, ng panahon na hindi pa uso yung tinatawag na digital fingerprint kapag mag-check-in ka sa trabaho. Ewan ko kung naranasan to na iba, pero meron ka talagang makakasama, nasa bahay pa magtatawag na kung sinong nauna sa opisina. Ang sasabihin, pre, mare, pa-check-in naman ako. Wala pa sa opisina, nagpapa-check-in na ng daily time record. Ngayon, kung meron kang kasama na ganyan ang pag-uugali, nais makalamang sa kapwa, nais makalamang sa kumpanya, manloloko, mandaraya, kaya mo bang manindigan? Kaya mo bang sabihin, mali ang ginagawa mo? Sasabihin ko sa iyo bilang propeta, kapag manindigan ka, kapag magsabi ka ng totoo, makakalaban mo ang mga taong ito. Kahit sa paaralan, kung ikaw ay isang mag-aaral, nag-aaral ka ng tama, meron ka talagang makaklase na tamad, mangungopia. Makikita mo lantaran nangungopia. Anong sasabihin mo? Pag sinumbong mo sa teacher, anong sasabihin sa iyo? Sumbongero.
Sino ngayon ang tama at mali? Hahayaan ba natin ang sistema ng mga gumagawa ng mali na nananaig? Kung tayo ay mananahimik lamang, nananahimik tayo bilang propeta. Hindi dapat mangyari iyon. Pagsasabihin mo, natatakot ka, tutuligsain ka, lalabanan ka ng lahat. Anong sinabi sa atin? Maging ang Panginoong Hesukristo sa paninindigan ng totoo, sa paninindigan ko anong tama, nagpakasakit, namatay. Tapos tayo, ayaw natin manindigan sa tama at totoo. Paano tayo makikiisa sa Panginoong Hesukristo? Minsan, ang pumapasok sa ating isipan, mas nanaisin natin na pagpugayan tayo ng tao kahit mali ang ating ginagawa. Mas nanaisin natin na palakpakan tayo dahil sinang-ayunan natin ang kanilang gusto. Pero ito tatandaan natin palagi. Huwag na huwag mong hahanapin na papurihan ka ng tao dahil sa mali na ginawa mo. Tandaan natin lahat, darating ang araw na magbibigay tayo ng pagsusulit sa ating mga nagawang kabutihan at kamalian dito sa lupa. Hindi mo ba kinakatakutan na pagdating ng araw, sasabihin ng Panginoon, bakit mo hinayaan na ang mali ay patuloy na nangyayari sa iyong pagawaan? Bakit ang mali ay hinayaan mo habang ika'y nag-aaral sa paaralan? Mga kapatid, ang isang propeta naninindigan sa katotohanan sa tama dahil ang hinahangad niya, makalaban man niya ang lahat, ay ang gantimpala na ibibigay ng Diyos sa kanya pagdating ng araw. Kaya sikapin natin na huwag hanapin ang papuri at gantimpala ng mga taong tulad natin makasalanan. Ang hanapin natin ay ang gantimpala na ibibigay ng Diyos pagdating ng araw. Ito ang tatlong paalaala sa atin ngayong linggo. Tayong lahat, dahil sa binyag, nakikiisa sa gawain ni Jesus na magpahayag ng mabuting balita, ng magpahayag ng kabutihan. At sa pagpapahayag na ito, minumulat tayo sa tatlong palatandaan o aalalahanin na dapat isaalang-alang. Una, mahirap ang misyon na tatahakin ng isang propeta. Ikalawa, marami tayong kahinaan bilang propeta. Subalit Diyos ang ating kalakasan. At panghuli, ikatlo, sa gawain natin ng pagpapahayag ng katotohanan, mayroong tatalikod at magagalit sa atin.
Subalit, magalit man sila, subalit ang Diyos ang magiging magiging kalugod-lugod sa ating lahat na ginawa. Kaya sikapin natin, mga kapatid, na kung naghahangad tayo ng gantimpalang langit, manindigan tayo, gawin natin ang ating misyon, yamang tayo'y tinawag ng Panginoon mula tayo ay binyagan. Makiisa na magpahayag ng kabutihan, makiisa sa kanyang misyon na magpahayag ng katotohanan, makiisa sa kanyang misyon na ipalaganap ang mabuting balita. Yan ang kailangan ng ating mga lipunan. Mga propeta na walang takot, magpahayag ng mabuting balita. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.